Burgis. Sa kanila nagmula ang mga nobelista at manunulat tulad nina Jean-Jacques Rousseau, Voltaire at Denis Diderot.
Kasabay ng pag-unlad ng mga bayan at lungsod, lumaganap ang bagong gawaing pangkabuhayan.
Marami ang tumigil sa pagsasaka at sa halip ay nagpakadalubhasa sa paghahabi ng tela at paggawa ng sapatos, mga alahas, kasangkapan sa bahay.
Burgis din ang nagbigay daan sa isang bagong uri ng mga mamamayan na bumuo ng pang panggitnang pangkat sa lipunan.
Makapangyarihan ang mga mangangalakal na ito.
Sila ay naging sandigan at lakas ng bagong bansang estado na lumitaw sa Europa.
Tagapamahagi ng produkto at nag-aangkat.
Salapi sa kalakalan.
Isa sa mga balakid noong kalagitnaang panahon ay ang kawalan ng salapi. Venice.
Isang sistema ng pananalapi na base sa mabigat na bariyang pilak noong isang libo at dalawang daang taon.
Florin.
Ipinakilala ng Florence.
Ang unang baryang ginto sa Europa noong naging isang salaping internasyonal.
Nagkaroon din ng bangko na sa una ay taguan ng salapi, ngunit dumating ang panahong nagpautang din ng puhunan.
Ito ang simula ng isang sistema sa pagbabangko. Dahil sa lakas ng kita, nagkaroon sila ng malaking impluwensya sa pamahalaan at tumaas sa kanilang suporta maging ang mga ministro.
Malaki rin ang kanilang impluwensya sa paggawa at pagpapatupad ng mga patakaran, lalo na ang may kinalaman sa politika at ekonomiya. Yaman at impluwensya ng mga Burgis.
Sa buong kanlurang Europe, lalo na sa Netherlands, Britain at France, naging makapangyarihan at masalapi ang Burgis noong ikalabing walong siglo.
Nakilala sa France ang Burgis sa panahon ni Haring Louis the fourteenth. May dalawang pangkat ng Burgis sa Europe, ang pangkat ng mga mangangalakal at banker at ang pangkat ng mga propesyonal. May dalawang samahan na nabuo. Ito ay ang samahan ng mga mangangalakal.
Kailangan napatatag ang kalag- kalagayan ng mga mangangalakal.
Merchant Guild.
Samahan na itinayo ng mga mangangalakal.
Hindi ninanais ng mga mangangalakal at manggagawang may kasanayan na mapailalim sa mga Panginoong feudal.
Craftsmen.
Nangangalakal at manggagawang may kasanayan.
Hindi maganda ang tingin ng mga may kapangyarihang politikal sa mga mangangalakal, kaya hindi sila humihingi ng tulong dito.
Nanganib sa mga bandidong umagaw ng salapi.
Nagbabayad ng buwis sa maharlika tuwing dadaan ng kastilyo.
Ang ikalawang samahan, ang samahan ng mga manggagawa. Craftsmen's Guild.
Samahan ng mga gawang may kasanayan.
Binubuo ng mga lalaking gumagawa ng produkto.
Bawat partikular na kasanayan may samahan.
Samahan ng panadero at samahan ng karpintero.
Journeyman, manggagawang manlalakbay. Kung may pagsisikap at nag-iimpok, pwedeng may-ari ng talyer at maaari nang gumawa ng kanyang sariling produkto ang isang manggagawang nagsanay.
Sa paglaki ng populasyon ng mga burgis sa France noong isang libo't pitong daan walumpu't siyam, sila ang naging maimpluwensyang mga tao sa pamahalaan. Ang merkantilismo.
Ang merkantilismo, ang sistemang pangkabuhayan na nagbibigay diin sa akumulasyon ng ginto at pilak, pagtatag ng mga kolonya at regulasyon ng kalakalang panlabas upang pakinabangan ang bansang mananakop. Ang mga tao sa kolonya ay kailangang makapagbigay ng malaking ani para sa bansa.
Buwis, butaw, pagpapahirap sa mga alipin ang nagbunsod sa tao upang magbalak ng rebolusyon. Lumawak ang pakikipagkalakalan sa Europe noong ikalabing pito hanggang ikalabing walong siglo dahil sa malaking pangangailangan ng tao sa kahoy, tabako, bigas, isda, tsaa, bulak, seda at asukal na galing sa Brazil at kanlurang India.
Simula ng National Monarchy sa kanlurang Europe.
Nagsimula ang England at France sa pagtatatag ng National Monarchy.
Kinoronahan ni Papa Leo the Third si Charlemagne na banal na emperador na Romano.
Si Philip the Second na tinawag din Philip Augustus ay isa sa mahalagang haring Capetian. Pinag-isa niya ang France noong isang libo't dalawang daan dalawa, noong bawiin niya ang teritoryo ng mga Ingles dito.
Sa ikalabing anim at ikalabing pitong siglo, maraming hari ang naging makapangyarihan kaysa mga maharlika. Sa Spain, inalis ni Haring Ferdinand at Reyna Isabella ang mga maharlika sa pamahalaan at sila na rin ang humirang ng mga opisyal ng simbahan.
Sa ilalim ni Charles the Fourth, lumawak ang teritoryo at kapangyarihan ng emperador. Sa ilalim ni Philip the Second, lumakas ang kapangyarihan ng hari at ng simbahan. Gayon din, isina- isinanib sa Spain ang Portugal. Ang Renaissance.
Ang Renaissance ang pangkalahatang pagkagising ng Europe dahil sa mataas na mithiin at, pag, at pagnanasa ng tao sa karunungan.
Ito ay galing sa salitang Pranses na ang ibig sabihin ay rebirth o revival. Ang Humanismo.
Ang humanismo ay isang saloobin sa mga pangyayari sa buhay ng sangkatauhan sa pagkakaroon ng kagandahan ng buhay sa sanlibutan. Nagnanasa at tumatanaw ang humanista sa mga kalugod-lugod na aspeto ng buhay at sa kakayahan ng tao sa map- na mapaunlad ang sarili. Mga ambag ng mga pangunahing personalidad sa panahon ng Renaissance.
Ambag sa kabihasnan sa larangan ng humanismo.
Rudolf Agricola.
Kauna-unahang nagpalaganap ng humanismo sa labas ng Italy.
Tomas More.
Nagpakilala sa pag-aaral ng sangkatauhan sa mga unibersidad sa England, sumulat ng Utopia. Francesco Petrarch.
Pinakamahalaga niyang isinulat sa Italiano ang Songbook, isang koleksyon ng mga sonata ng pag-ibig na patungkol sa kanyang minamahal na si Laura. Tinatawag din na ama ng humanismo. Giovanni Boccaccio.
May akda ng Decameron, isang tanyag na koleksyon sa na nagtataglay ng isang daang nakatatawang salaysay. Niccolo Machiavelli.
May akda ng The Prince kung saan ipinayo, pinayo niya ang dapat gumamit ng katusuan, kalupitan at panlilinlang ng mga pin- pinuno para magtamo ng kapangyarihan. Desiderius Erasmus.
Prinse ng mga Humanista. May akda ng In Praise of Folly kung saan tinuligsa niya ang hindi mabuting gawin ng mga pari at mga karaniwang tao.
Ambag sa kabihasnan sa larangan ng edukasyon.
Baldassare Castiglione.
May akda ng The Courtier na naglalarawan ng isang tunay na ginoo bilang mahusay na mandirigma at mahusay sa larangan ng tula at musika at nagtataglay ng mga katangian ng isang paham. Johannes Gutenberg.
Nakaimbento ng movable press na nagpadali sa paglilimbag ng mga aklat.
Ambag sa kabihasnan sa larangan ng sining, Leonardo da Vinci.
Ang henyo ng kanyang kapanahunan.
Isa siyang iskultor, pintor, arkitekto, manunugtog, pilosopo, paham at inhinyero.
Magandang lalaki, mahilig magpatawa.
Ang una niyang iginuhit ay ang The Last Supper.
Pinakadakilang iginuhit sa daigdig.
Ang pangalawa niyang iginuhit ay ang Mona Lisa.
Larawan ito ng asawa ni Giocondo na may misteryong ngiti.
Michelangelo della Bobico Buonarroti Simoni.
Sa anatomiya, ang mga nilikha niya ay parang buhay at punong-puno ng emosyon. Estatwa ni David.
Bayani ng Hebreo, may nagbigay sa kanya ng karangalan bilang isang kilalang iskultor sa Italia.
Isa sa kanyang ipinta ay ang Pieta.
Naglalarawang nagdadalamhating Birheng Maria na hawak ang patay na Jesus. Ginuhit din niya ang Last Judgment sa taas ng kapilya.
Rafael Santi.
Ang ganap na pintor dahil sa pagkabagay at timbang ng kayarian ng pintura.
Nag-aral siya ng Umbria kasama ang pintor na si Perugino.
Kay Leonardo, natutuhan niya ang magpaakit ng pagpipintura, at kay Michelangelo naman ang anatomiya.
Ang kanyang mga gawa ay mga pintura ng water odor at basang plaster na nasa pader ng Vatican.
Isa sa mga ginamitan na pintura ni Rafael ay ang mga
Madonna and Child, Sistine Madonna, Madonna of the Goldfinch.
Titian.
Pintor mula sa Venice na tanyag sa kanyang The Crowning of Thorns at Tribute Money, dalubhasa sa paggamit ng kulay lalo na ang pula at dilaw na tinatawag ngayon Titian, ambag sa kabiyasan sa larangan ng panitikan, Miguel de Cervantes.
Isang nobelista, aktor at sundalo sa Espanya, Don Quixote de la Mancha.
Katawang kasaysayan ng Kabalyero, William Shakespeare.
Ang Makata ng mga Makata, nagpakita ng kahusayan sa panahon ni Elizabeth One, ang ginintuang panahon sa England, sumulat ng mga panitikan tungkol sa pangka- pagkamakabayan ng, ng mga Ingles at pagmamalaki sa kanilang bayan at reyna.
Ambag sa kabiyasan sa larangan ng agham, Nicolas Copernicus.
Siya ang nagsabi na ang daigdig ay sentro ng sandaigdigan, Galileo Galilei.
Natuklasan niya ang buwan, ang planeta ng Jupiter.
Johannes Kepler.
Nakatuklas ng mga alituntuning pangmatematika na tumutukoy sa landas na tinatahak ng mga planeta habang umiilog sa araw ng mga ito. Sir Isaac Newton.
Napatunayan niya sa pamamagitan ng calculus na pawang bahagi ng magkakatulad na batas ang mga natuklasan nina Kepler at Galileo.
Ambag sa kabiyasan sa larangan ng medisina, Andreas Vesalius.
Nagpasimula ng anatomiya sa kanyang Seven Structures of the Human Body, William Harvey.
Nakatuklas sa sirkulasyon ng dugo.
Epekto ng Renaissance.
Nadama ng tao na maaaring sulatan o subukan ang maraming bagay.
Maraming mahalagang bagay at kagamitan ang nagiging tugon. Mga taong naglunsad ng Reformasyon.
John Wycliffe.
Isang guro at iskolar na namuno sa pagtuligsa sa mga papa at sa mga turo ng simbahan. Ikinalat niya ang paniniwala niyang ang tao ay maaaring makipag-usap sa Panginoon ng tuwiran at hindi kailangan ang simbahan at mga pari. John Huss.
Nagtuloy ng inumpisahan ni Wycliffe, pari at guro si Huss, at ang kanyang mga atake na nakasentro ng, sa mga paring Aleman ay nasuporta ng kanyang mga kababayang Bohemia. Martin Luther.
Isang monghe, paring Aleman, hindi, hindi pabor sa ilang turo ng paniniwalang Kristiyano. Pinabulaanan ang lima sa pitong sakramento, hinikayat ang mga mamamayang Alemanya at Skandinavia na tumiwalag sa pagiging Katoliko.
Kontra-Reformasyon. Nagsikap ang mga pinunong Katoliko na maituwid ang maling pamamaraan ng simbahan. Tatlong pagbabago ng simbahan.
Una,
Paglabas ng bagong salin na Biblia. Pangalawa,
ang pagbibigay kahulugan sa Biblia ay binigay sa simbahan ay wala ng iba. Ikatlo,
pagbabawal ng mga pari na mag-asawa, Sixth Inquisition.
Lat bat batik sa Simbahang Katoliko sa kasaysayan. Hukumang Eklesiastika.
Society of Jesus.
Kalipunan ng mga pari, hangad ay maibalik ang mga Protestante sa Katolisismo. Saint Ignatius Loyola.
Ang nagtatag ng Society of Jesus.